Ito guys, naglaga ako ng buto-buto ng baboy. Nilagyan ko ng maraming tanglad. Kasi uso ngayon ang high blood. Kailangan may tanglad palagi. Lagyan ho natin itong upo. Ayan, upo. Ihulog na ho natin ngayon, malambot na. Lagyan natin ng upo kasi yung asawa ko acidic palagi yan. Kaya kailangan kumain ng upo. Dahon ng malaki.
Dahon sibuyas malaki.
Yan. Takpan ho natin guys. Nilagang buto-buto na may upo. Ayan. Ayan na guys. Luto ng aking nilagang baboy. Nilagyan ko ng upo. Kasi ilang araw na yung asawa ko acidic na naman. Kailangan natin pakainin ng upo. Yan, luto na ho yan guys. Yan, luto na ho yan. Kakain na lang kami. Ayan. Buto-buto ng baboy with upo. Laga. Hanggang dyan na lang guys. Nilagyan ko ng ano yan. Luya, tanglad, paminta, kamatis. Uh, four cubes, magic asin. Ayan ang nilagay ko guys. Yung pagluto lang talaga kinunan ko. Ayan guys, kakain na kami. Ayan po yung aming ulam ngayon. Nilagang buto-buto with upo. Nilagyan ko ng lik ng sibuyas yan. Ayan. Yummy, yummy yan guys. Simpleng luto lang. Ayan siya. Diba? Yummy!